Sa wakas, nandito na tayo. At dito makikita natin ang napakagandang isla na ito.
Nandito ako ngayon sa isa sa pinakamagandang isla na matatagpuan dito sa Siargao. Ito ang Daku Island na isa sa paboritong pinupuntahan ng mga turista dahil sa taglay na ganda nito at perfect sa summer. Kunting kaalaman muna tayo. Ang Daku ay isang salitang Bisaya na ang ibig sabihin sa Tagalog ay malaki. Isa lang naman ito sa pinakamalaking isla na matatagpuan dito sa Siargao. Kaya siguro para sa akin ay tinawag itong Daku Island. Tara, samahan ninyo ako mag-adventure at mag-camping dito sa islang ito. Hello mga idol, ako nga pala si Rogen, ang inyong kuya sa adventure. At samahan ninyo akong libutin, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. And today, nandito na nga ako sa pier o pantalan ng General Luna kung saan dito tayo sasakay ng bangka papuntang Daku Island. Dito pa lang ay makikita natin ang napakagandang dagat na may mapuputing buhangin. Mula dito sa pantalan ay bumiyahe kami ng mahigit isang oras at narating na namin ang isla.
Alright mga idol, nandito na tayo sa Daku Island. Daku means big or malaking isla sa Tagalog. Ayan, so dito, dito pa lang ay makikita natin ang napakagandang ano dito, view sa isla na ito. May mga niyog, may mga puno, ayan, may mga cottages. Sa wakas, nandito na tayo sa Daku Island. At dito makikita natin ang napakagandang isla na ito. Alright. Woo! Grabe! Ang ganda mga idol. Eh! So makikita natin dito mga idol, napakaganda ng view. Tsaka yung, yung buhangin dito is napakaputi din. Ayan. So maghahanap tayo dito ngayon kung saan tayo pupwesto. Pero bago tayo maghanap is punta muna tayo doon sa mga cottages nila. Is may tindahan dito. Ayan. Hindi na tayo mamamroblema dito kasi ma may tindahan. Ayan, bar. Na may, na may mineral water.
Ah, sa taas po.
Sa taas. Meron tayong mabibilhan dito. Alright. Hey guys. It's good.
Yeah.
<laughs> Where you from?
Poland.
Poland, guys. So, dito na naman tayo. Ang init mga idol. Dito tayo maghanap ng tubig. Wala tayong mabibilhan doon eh. Ayan. Ah, dito. Ang ganda ng mga cottages dito mga idol, oh. So ayan mga idol. Dito tayo ngayon. Dito tayo mag lalagay ng ating tent. Medyo marumi dito. Doon tayo sa kabila. Ayan, dito tayo sa baba ng uh, sa ilalim, may lilim ng ano dito, punong niyog. Ayan. Mas maganda dito. Ayan. Dito tayo at kita natin yung view diyan. Ayan. Alright. So, simulan na natin. Okay.
Sa Daku Island ay pwede kang mag-set up ng tent kahit saan dito. Ang pinakamahalaga ay basta't ba may dala kang tent at mga kagamitan. Libre lang dito pero kailangan mo mapanatili ang kalinisan at pagbigay galang na rin sa ating kalikasan.
Napakaganda. Ayan. So dito tayo ngayon sa lilim ng mga puno. Napakaganda ng view natin dito ngayon mga idol, oh. Ayan. So dito tayo ngayon magluluto mga idol. Right, dito na lang tayo kasi napapagod na rin ako eh. Ah. Ah, ganda ng view natin ngayon. So dito yung mga ano natin. Teka. Ay, on muna natin to. Yan. Labas muna natin to. Ah, yung lutuan natin. Yan. Sikat natin to. Kailangan natin to mga idol. Teka, table muna. Right. Steam na natin to. Yan. Yan mga idol. Mahirap magcamping. Ano ba to? Teka lang. Yan. Ayan na mga idol, na-set up na natin yung ating lutuan. So, meron tayong isda dito. Hugasan na muna natin to. Teka. Kailangan muna nating takpan. Ayan. Ang isda, maghuhugas muna tayo ito. Meron tayong asin. Idol ha. Ano muna natin to? Hugasan muna natin to. Okay. So ito yung isda natin. Ayan, isdang bato. Alright. Hugasan muna natin dito sa dagat. Ayan. Okay. Ayos, malinaw.
Yan. Hinugasan na to kanina eh, pero kailangan natin hugasan ulit. Tutumba yata ah. Yan. Alright. Alright mga idol. Kakain muna tayo ng ating naluto na bahaw at saka tinulang isda. Ayan, doon ko yan binili sa market or palengke ng Siargao. Ayan. Kain muna tayo. Alright. Init. Okay. Sarap ng sabaw. Okay. Cowboy tayo mga idol. Cowboy. Cowboy. Kain tayo mga idol.